So, to morning dito, no? So, hindi naman masyadong fog ngayon sa Tagaytay. Tapos ito yung parang pinaka-lobby area nila. Tapos drop off. Ito yung pinaka-lobby. Ayan. Ng Serene. Bango. Oh, may GCash. May restroom. Elevator. So, ito yung parang garden nila.
Something.
Pero kung titignan mo yung design, Ram, parang Anvaya, no?
Yeah.
Anvaya sa Bataan.
Pero yung guard.
Sakay ka nga dyan, Ram. <laughs> Wala naman nakalagay eh. <laughs> Dali. So, ang ganda. Nililinis nila. Ayan, may naglilinis. <laughs>
Kaya.
Sige, doon ka muna, Tebay. Dito lang kami.
Hindi ako kaya.
Dito, tingin tayo dito, Ram, kung ano meron dito, Ram.
Wala nang gabi na kaya ako sa.
So, dito ay wala na. Ito na yung parang pinaka-recreational nila. Ayan. Siyempre, morning walk, exercise. Walk trip. Ah, meron silang kiddie pool. Ang cute. Ram, move ka muna side. Kiddie pool. Ito yung pinaka ano. Maganda dito. Yung sa side na to kasi kita yung pool view. Dito na kami, Serene Tagaytay.
12?
So ito.
Tama ba? 11. 11.
So, nabook namin si ate. Ano pangalan mo, te?
Charmaine.
Oh, Charmaine. Nag-book ako, no down payment, 350 lang. Kasi, syempre, yung laganap nga dito. So, okay naman si ate. Trusted. Ito yung room ni ate na ina-handle niya. Tapos, meron na rin siyang cookwares. Meron na siyang baso.
Balik ka mama. Oo.
Lahat naman ng ano mo te, appliance na gana to.
Barya mo.
Ay, may pamerienda pa ako. Thank you po, sir.
Sige po.
Pa ako. Thank you po.
Bukas,
So, ito.
Merang ano to,
Ito yung room nila, no? Merong mga cookwares.
here, wait, wait.
Ayan.
We will decide.
Tapos may palibreng brown sugar.
Tatay, wait. We will decide. Yan mahulog.
Ayan. Tapos ito, meron siyang dishwashing mga kailangan. May mga cups na. Kompleto na rin dito. So, ito nakalock. Ito, ewan ko. So, meron siya nito. Gumagana ba?
Ito daw yung wifi, di po ba? Nandito sa likod.
Yeah, nasa likod ko.
Yung password?
Yep.
Click na lang natin.
Okay, working.
Picture muna tayo. Picture, picture.
Working. Electric. Meron din siyang electric. Meron siyang electric fan.
Picture.
Ayun lang po.
May air humidifier kasi nga taal. So, ito yung electric fan. Meron microwave, air humidifier, globe at home, LG na malaking TV. Ayan.
Malamig na yung electric.
Yung pinakamaganda dito, wala kaming view. Pero okay lang. Oo, may smog kasi ngayon dito sa Tagaytay. Time of recording ko ngayon, 1:20. August. Yan, August 22. So, malapit kami sa church. Ito, pinakamaganda pala sa Serene para sa akin. Umpisa pa lang. Okay ang Serene. Alam niyo kung bakit sa Serene maganda? Kasi meron siyang ganito sa SMDC, sa Cityland.
Wala.
Walang ganito. Ang laki nito. Ang ganda. Ganda niyan.
Saka tahimik siya kasi may church.
Oo. Tapos, dito kaya tatlo.
Saka,
Kaya tatlo.
pag may ano,
May aircon. Yan. So, ito na yung room tour natin dito sa Serene, which is maganda. Ay, meron din pala silang ano, tubig.
yes.
May tubig na, tsaka merong ref. Tapos, meron ka pang breakfast nook. Slippers. Ang laki ng restroom din nila, ng CR nila dito. Ayan, may bidet, may shower, may heater, may sink.
Mamaya dito.
Malaki, malaki dito. Mas maganda to para sa kaysa sa Cityland. Yan ang opinion ko lang, ha.
Saan mo gusto mag... At may bayo.
Yun, no.
<laughs> Sila walang bayo.
So, ang daming meron dito kay Serene.
Dalawa yun.
So, ang nabili, ano pala namin to na per night, 3,500 kasi 6 kami. Tapos may towel na siyang kasama, good for 3. Tapos may mga blankets, ayan. So maganda dito sa baba kasi accessible ka sa CR. Ayan.
Ito.
Oo.
Time check, day 2 na kami, no? Yun mga kalokotoy. So, peaceful naman dito sa Serene. Ito lang yung nakuha naming unit, no? Yan siya. So, yan yung balcony. Ito na yon. So, pwede kayo magtambay, pwede kayo mag-inom. Ayan. Kami, work from home meetings. So, ito naman yun yung tapat namin. Yung sa likod kasi ito eh. Ito yung simbahan sa Tagaytay. Ayan. Tapos ganito yung itsura ng mga balconies ng mga units dito sa Serene. So, okay din naman dito, peaceful. So, para sa akin, mas okay dito sa Serene kasi ang laki ng balcony. Sa SMDC, parang ganito lang yata kalaki. Sa doon naman sa Cityland, maliit lang din. Pero dito, malaki. Oh, may sofa, may table, may chairs. So para sa akin, ang ganda rito sa Serene. Pero first time ko dito, ha, no biased. Ano ko dito. Hindi ako paid dito. Sinasabi ko lang yung katotohanan. Pero mamaya, eh, sabihin ko rin yung mga cons nito.
Oo nga. Ito lalagyan din ng ano, ng kalan. Ay, ito ang ganda. May kasi ano, double deck pala. Tapos ano,
Hindi higit yung bed sa ilalim.
ito,
Apa, meron din yun.
mas, parang mas maganda nga dito. Saka may balcony kasi kaming sarili. Wala nga lang siyang ano, no, Taal view.
Yan, check out na kami, no? Pauwi na. So check out namin 11 yata. Pero wag ka, naka-online meeting pa rin ako. Kaya na maganda kapag hawak mo yung ano mo, yung time mo, pwede kang mag-meeting tas nagda-drive ka pa uwi, yan. Madami kang pwedeng gawin. Ayan siya. So itong pauwi na kami sa Team Huddle nung gabi. So dito kami ngayon, no? Kablu Cafe Bistro. So ito nga lang, inabot kami ng ulan, no? Ito yung parking spot nila. So malaki naman yung parking spot. Tapos ang cute ng entrance nila rito.
So, ito siya, may cocktail. Ah, ang galing. Eh, ang ganda dun, oh. Ang gaganda ng place nila. Pero yun na lang, maingat. Kulas. Ganda. Ganda nila dito. Pwede naka Indian seat. Siguro may kantahan sa gabi dito. May coffee. Coffee. May coffee sila dun sa dulo. Maganda dito. Bahay Feels. So, yung price check, titignan natin. So, Kubu pala siya, no?
Tama kayo, tama kayo.
Cafe Bistro.
Ako na mali.
Tapos, doon may coffee shop. Ganyan yung scenery.
Ano ma'am? Rellenong bangus. Opo. Kuha tayo ng half na relleno.
Tingin nga ako, video natin. So, Kubu pala. Cafe Bistro menu. So, ito siya. May mga appetizers tayo. Yung main, ay, ito yung ano niya, no? Ayan. Sides mo. Giant taco, spaghetti. Yan yung mga price nila, ha? Price nila to. All day breakfast meron din.
Uy, parang gusto ko ng relleno.
Appetizer. May pansit din for long life.
Kuha tayo ng relleno
Main dish natin, ito yung mga price na main dish. Ayan.
Tapos, kuha tayo ng...
Japanese cuisine, meron din. Nasa pinakalikod. Burgers. Dessert.
Hindi po.
So, yung coffee prices nila dito sa Kubu.
Baliw ka yata eh.
Ayan, ito yung price.
Ito lalagyan din ng kalan.
Ayan yung prop. Liquor. Ayan.
Ay, ito ang ganda. Libre.
Galing eh, ganda.
Event na. Parang mga dapat si Mami nun eh.
Tara, move muna. So, ito na, tatanungin nyo kung sulit. Itong nacho, 300 plus yung price. Sulit. Kasi fresh yung mga ginamit na mga vegetables, ingredient fresh.
Ang dami. Ang dami.
Tsaka madami to eh, madami siya. Hango naman tayo sa Adobong kabayo, no? So kung titikman mo, iisipin mo parang kadiri kasi parang hindi mo laging kinakain. Pero well known, ang sarap niya sa ano, ang lambot. Ang lambot talaga, parang baka lang. Tapos itong crispy pork, ayan, oh. Sarap din.
Pork chips,
Pork chips. Napuputol talaga siya, ayan, no? Kukuha tayo isa.
Sobrang
Sausaw natin dito. Ayan, no? Bali na. Bali na siya. Saan lutong? Laing. Sobrang masarap din kasi magata. Saka hindi makati sa lalamunan. So, para sa akin, okay naman. Sulit naman siya. Ay, yung relleno. Ito yung relleno eh. Ha? Imagine nyo na lang na relleno.
Natapon siya.
Na Ate May. Okay din yung relleno. Sarap. So tapos na kami, no? Kubo, Kubli pala. Yung tawag dito sa...
Ito, kita dito.
Oh, yun pala yung pinakatawag dito sa kainan na ito, no? Kung ano-ano pinag-iisip na Kubli, di kasi mapansin yung pangalan.
Yung letter I.
So yung pagkain nilang relleno masarap. So lahat naman masarap. So maganda rin yung facility. Yun lang, medyo may pricey kasi ang binayaran mo yung ambience nila. So mas maganda siguro dito kapag gabi. Yun nga lang, syempre, dala kay jacket, tapos inaayos pa yung parking kasi nila, yung entry and exit point nila is iisa lang. So okay naman dito kay Kubli. Yun lang.